That means you are living a holy life. Amen. Ang balaan nga tao, katong tao nagtrabaho sa buluhaton sa Ginoo. Nag-apil og Bible study, nagsimba, nagampo, nagpuasa, mao nay balaan nga tao. Amen. Mopalakpak ang mga balaan. Kay kanang taong nagpakabalaan, nagsige hinuon kasayop. Hallelujah. Holiness in God's Word. In John fifteen verse two, His Word is like a water that cleanses us. Without holiness, no one can see God. Kay ngano, ang pruweba ra gyud, mga kaigsuonan, nga ang Dios makakita nato tungod kay naa si Kristo nato. Naa iyang pulong. The Word itself is God Himself. The Word became flesh and dwell among us. Amen. Tungod ni sa pulong nga naa nimo. Muna during the day of the Lord's coming, ang gitanaw sa Ginoo sa church, sa entire church, the church of God is not your building, church building, but you are the church. You are the temple of the Holy Ghost. That's why we are so-called the body of Christ. Kay si Christ ang head of the church. We are the temple. Asa nagpuyo si Jesus? Wala ning building. Naa nimo. Gitawag tag body of Christ. Nang ka lawas ni Kristo. Mao na ang body dili dapat magkasibulaag. Pasagdi na lang ng uban mingon nga, ah, wala. Focus. Asa ta mo focus? Problema ba? Sa kwarta ba? Sa trabaho ba? Asa ba imong focus karon? Sa imong panginahanglan? Sa imong bakang baka? Sa imong baboy? Asa imong focus karon? Sa negosyo? Kung asa ka nakapokus, mga kaigsuonan, naa diha pod ang imong kasing-kasing. Mayon sa Bible, kung asa imong bahandi, tuwa pod imong kasing-kasing. Actually, naghisgot na og focus. Asa ka nakapokus? Pero kung mag-focus ka sa Ginoo, fixing your eyes unto Jesus, tuwa pod didto imong kasing-kasing.
Amen.
Amen?
Mm.
Kay kung tuwa didto atong kasing-kasing, malipay ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Kay ang tinuod nga imahe nato kini nasa sulod, dili nang imong hulagway sa samin. Amen. Kining naa sa sulod. Muna ang Bible, love the Lord with all your hearts, with all your soul, with all your strength. Kay gusto ang Ginoo mo possess sa imong kasing-kasing. Gusto siya mo puyo sa imong kasing-kasing.
Muna yun ang Bible is circumcise atong kasing-kasing. Kay kung di niya ma-circumcise, dili pwedeng puy-an. Muna imong kasing-kasing, mahinluan, ma mabalaan ang atong kasing-kasing. So focus unto the Lord. Focus sa trabaho sa Ginoo. Focus sa mga activities sa Ginoo, sa church. Aron nga diya ka ma-inspired, diya ka madasig, diya ka mutubo, diya ka muupaw. Dili dali makuratan. Hallelujah! Amen! Dili dali makuratan, mga kaigsuonan. Ang Ginoo naay saktong panahon alang nato, alang sa mga dagkong butang. Pero gi-allow sa Ginoo sometimes, i-allow sa Ginoo nga mo experience ka og mga certain trials. Gitanaw sa Ginoo, lig-on ba ang imong pagtuo? Mura bag balay. Ug sa una pa, pag mag-blessing balay tayugon. Lig-on ba ni nga balay? Na kung dunay pagtayog karon nimo, pasalamati na daan ang Ginoo. Amen. Kay human ni ana nga pagtayog, mga kaigsuonan, naa gyud nagibuhaton ng Ginoo.
Amen.
Dili gyud pwedeng wa kay saad na sa Ginoo. Amen.
Amen.
Kitang tanan naay mga.